Ayun na. Hi guys. Vlog muna tayo. Libang tayo. Dinalaw ko si Mang Carding ng La Loma. Like, share, and subscribe to my YouTube channel. Sa mga ayaw ng type ng mga pelikula ko, sa iba na lang kayo manood. Okay. Ito, eh, kapitbahay ko lang si Mang Carding ng La Loma. Pinakamatanda sa mana na rin na buhay pa. Mang Carding, ilang taon na kayo ngayon?
Sa November 90 na ako.
90 ka na. Tibay nyo rin, Mang Carding.
<laughs>
<laughs> Ba't ba ganyan katibay kayo? Kumakain kayo ng talunan? <laughs> Puro talunan kinakain nyo, no? Mayaman sa vitamin B12. Di ka bingi.
Hindi.
Nakakalakad ka. Hindi ka ulyanin. Eh, totoo lang eh. Kaya ako nagdididikit sa'yo. Baka maanggihan mo ako ng anting-anting mo eh. <laughs> Ito, marami akong natutunan kay Mang Carding sa pagtatari. Pa sa pagmamanok. Mga ano yan, mga antigo ng La Loma. Ako, inabot ko pa yung tatay ni Paring Ruming eh.
Mandolfo.
Oh. Hindi, yung lolo ni Paring Ruming. Si Mandolfo, inabot ko eh. Tatay nila yung nakaupo doon sa taas. Sa taas ng kahoy pa nun eh.
Oo. Oo, nandun sa haligi.
Oh, sa liga, Andradas pa nun sa La Loma, bakal pa eh.
Bakal, saka bakal lang.
Bakal lang ang Andradas nun eh. Inabot ko pa yan eh. Sila Greg.
Yun.
Yan, sila Greg, inabot ko yan.
Yun, oo. Yan yung mga original.
Oh, sila Greg, sila Red.
Yan ang mga,
Oh, sila Red. Si Mamboy Lechon.
oh, si Boy.
Mamboy, yun na yung Mamboy Lechon Daroca. Lahat naman yan, nagdaan ng La Loma eh. Namakate.
La Loma, yung history ng La Loma. Alamat ng La Loma.
Alamat eh, no? Kasama sa kasaysayan natin yan.
Oo, kasama. La Loma, kasama sa history ng kanya, La Loma. Kauna-una sa buong din.
Oo, kauna-unahan yan. Eh. Saan ba kayo una nagtari, Mang Carding?
Na?
Paano kayo natuto magtari?
Eh, manggagawa ng taring tiyuhin ko.
Taga...
Siyempre, nung araw, nung maliit ako, gumagawa na ko ng tari yun, eh, kapilyuhan ko, meron kaming bakura ng maisan.
Ah.
Ang gagawin ko, kukunin ko yung tari, kukuha ko ng ritaso, hindi sa pimpa, ritaso lang.
Iba sa pin nun eh, mahaba sa pin nun eh.
Oo, maawa.
Ah.
Ano, bukas mayroon tayong biyaya.
Bukas? Ah. <laughs> Thank you. <laughs>
Tuloy mga Mang Carding.
Ang kuha ng istorya, yung La Loma, nung araw yan, walang yan eh, hindi masyadong matindahan ng mga tsinelas yan eh.
Oo, yung mga Kung tawagin eh, sungkit.
O yung mga, ang tawag dyan nung araw sa Laloma, pambundok.
Mga sungkit. Oh, pambundok.
O paan, bundok.
Pambundok, di ba?
Dahil yan ang talagang ala ng Laloma.
Oh, pambundok. Eto, to lugar nyo, ano to eh, maligamgam to. Ay, malamig.
Hindi, sa inyo sa malamig.
Sa amin ang maligamgam. Ito, malamig to eh, di ba? Itong lugar, no?
Oo.
Yung kabila namin, maligamgam yun.
Yun ang mga istorya niya.
Sino unang yung tinarian dyan, mga Carding, sa Laloma, no?
Na?
Sino una mong tinarian dyan?
Marami ako natarihan dyan na ang talaga nagtagal ako doon kay Willie Red.
Ah, kay Willie Red, ah.
Yung taga Masama Marinduque.
Oh. Marinduque.
Yan ang naging amo ko. Kung saan saan kami dumadayo.
Willie Red.
Kasi nung araw, may construction yan. Para makakuha siya ng construction, nagakuha ka, halimbawa, sa Masbate, sa Kala Espinosa, no?
Construction, no? Ah. Ah.
Eh, pakuha kami ron, pupunta kami ron. Halimbawa, may project na tulay ang kwan. Saka construction si Willie Red, eh.
Ah.
Padadala kami roon.
Ah.
Doon, naglalaban naman kami mga manok.
Mga manok ng balulang pa eh, no?
Kalaban ko yung mga,
<laughs> Mga kamarines.
ay, mga laki doon, mga
Mga
libot namin yan hanggang Bicol.
balulang, mga kamarines.
Wala, nalibot ko lahat yan.
Igon, no? Mga igon sa Bicol. Eh, inabot nyo, di ba, Mang Carding, nagpasabong din kayo nung karambola, eh, sabay-sabay?
Mga, oh, diyan sa manong araw, Valiente.
Valiente sa Dewey Boulevard.
Diyan sa Dewey. Oh, may club kami nung araw dyan eh. Kaya Willie rin din yan.
No.
Yung tinatawag na Rupinos nung araw.
Oh, Rufino, sikat na sikat yan. Mga Flames, Wells Fargo, yan.
Noon.
Diyan sa Dewey Boulevard noon.
Yan ang, oh, Dewey Boulevard.
Hindi pa Roxas Boulevard noon. Karambola kung tawagin yun, eh, no?
Oh, sa Karambola.
Sabay-sabay, masaya yun, eh.
Ang tinatari ko lang doon, maliliit, maiksi. Pasadya ko maiksi tari. Para matagal mamatay.
Entertainment para masaya lang yung tao, no?
Entertainment, oh. Lahat ng mga klase ng buwan na
Eh, sa mga kilala ngayon, sino mga natariya mas?
saan kilala?
Yung mga sikat ngayon, mga iba na sabong ngayon eh. Yung mga dati na.
Sila Ricardos, tatarian sila.
Ah, si Jeng Licaros.
Oo,
Oh, may-ari na si Odi.
Ricardos na tiga.
Ah, may-ari na si Odi. Oh.
Marami na, sila Lubligat, sila Sergio.
Ah, si Celso Lubligraf, pinadadala na ko ng manok yan eh. Mga taga Zamboanga yan.
Napunta ko marami, biyaya ko na.
Ano ba pangalan nun nanay niya?
Aling, aling.
Si Aling, si Aling Aling. Yeah.
Yun ang reyna ng Zamboanga.
Ayun na reyna na sa... Ay, diyan pinakamarami sabungan dati. Kada barangay yata may sabungan dyan.
Nalibot ang lalaki
Ah, sa Zamboanga. Eh, si ano, sila Biboy ba natariya mo? Hindi.
Nakakakuha ko lang, kakalaban ko pa nga yan. Nag-aaral lang si Biboy nung araw.
Oh, hindi.
Nag-aaral.
Ay.
Ang bata niya, siya ang tinuro ako magtari.
Pero si ano, si yung kapatid, yung pinsan niya, si Boy Diaz.
Bumuilis eh, dahil nabuka naman sarili.
Ah, marunong na yun, ano?
Hindi naman, at saka hindi naman sila talagang professional. Eh, marunong na sila.
Ah, iba nun eh. Marunong magkabit pero yung
Nagturo pa nga si Biboy ng babae, marunong magtari.
ah, oo, yung ano, yung Spanish. Ah, siya ay yung Mang Carding si sino ba itong ano, mga ito alam ko kilala niyo to eh.
Nalalaman ko lang.
Mga bagatsing na si matandang bagatsing na tariya mo.
Gandang pagkatsing hanggang napilay nga yan. Pero dito lang yan.
Oh, taga ano yan, eh, taga alam ko Negros yan. Oh, taga rito sa Karaig, kapitbahay na.
Oo.
Pero yung matandang bagatsing, yung si Mayor, sa, ano yan, Negros yan eh. Taga Negros talaga, nagmamanok yan eh.
Oo, pero dito sa Sampaloc talaga naging kwan yan.
Ah. Eh si Monching Mitra, natariya mo.
Sila oh, nakakalaban ko si Monching.
Ah, Monching Mitra.
Oo, dahil marunong magtari si Monching.
Ah, marunong yan, magaling yung magtari.
Kaya nagkakasagupa ko sa Baguio. Dahil si Monching nung araw, tumisambay sa Baguio.
Kay Moore, kay Moore.
Oo, kay Moore, kabarkada si Moore.
Kay Moore, yung mga
Pero bata pa ako.
sinauna mga Amerikano nag-settle sa Amerika.
Oo, si Moore. Kasama ni Kwando, si Moore.
Oh.
Meron pa isa si Manrodi.
Ah.
Mana na rin nila si Manrodi.
Mga tawag sa manok nila no, anito, di ba?
Kevin, oo, ano ito?
Anito sila.
Yung mabalig.
Oh, anito, mga asil nun.
Sila.
Eh si yung kaibigan kong kaibigan niyo rin yun eh, yung si ano, si Joby Chan. Kilala kayo nun eh. Kilala ng mga Gison yun. Joby Chan na ngayon nasa LA na, sikat na sikat. Taga Pilam. Tambay yun dyan, laging champion yan dyan eh. Nakakalaban ko pa si Crisostomo noon.
Ay, ito mo na, parihan ko rin.
Oh, nakakalaban ko pa yan dyan sa puti ko eh. Halos mag-iba sa sabungan nung manalo yung puti ko.
Alam, kinukumpita nga ako kasama ko yung anak na madalas yan.
Ah, dalawa yung ano.
Magkakasama kami.
Ah.
Mga
Saka sikat no, nataalala ko, yung mga nagbabayong, si Manlope, yung mag-asawa.
si Lupe, tiga Sibuyan.
Oh, pero taga Pasay yan, may farm sa Pasay yan eh.
Oo, may farm sa Pasay yan, pero ang kanya talaga sa Cebu.
Oh, Cebu.
Kasama pa yung asawa niyan.
Oh, yung si Sinday, kung tawagin.
Right.
Sinday, dalawa sila nagtitinda sa bayong.
Ha? Ang si Atty.
Magbabayong.
Ramilio nga, yung kotse na, pinagpalit lang ng mga manok kay Juan, kay Lope.
Ah, kay Manlope Dorado.
Kami nung araw.
Oh, kay Manlope Dorado.
Oo,
Mabait yun mag-asawa ngayon. Napakabait.
oo. Ay, yung nga si Atty. Ramilio rin, mabait eh.
Ah, mabait din yun.
Pero mo, yung kotse, pagpalit lang ng manok.
Ay, iba nun, iba nun.
Naalala ko. Oo, nandiyan lang pa rin.
Marami ako naging mga
Ah, iba na. Sila Richard Bates pa, nagsabong din dyan. Sila Billy Rubol.
eh, si La Richard Bates, hawak naman ni Kwan yan eh.
Araneta.
Para hindi Kwan naman hawak dyan si itong napagalitan niyang trainer si nakalimutan ko na yung pangalan niya.
Ah, uh, mo na. Ako, nakakalimutan ko na ng pangalan. Ay, Mang Carding, ano pahilingin niyo sa buhay niyo?
Kumabahaba pa.
Mababa pa. Pero mga anak mo, nagtatari rin lahat, di ba?
Lahat, marunong yan, pati pamangkin ko.
Si Benny, si Richard.
Lahat sila, mga pamangkin, pati, oo,
Di ba si Benny, kaibigan yung taga Davao? Yung taga Davao, yung breeder, sino ba yun? Lapido ba yun?
si Lapid, ay si Kwan, si Doyet Lapido.
Doyet. Ah, Doyet Lapido, kaibigan niya.
Maraming, lahat na ko marunong magtari, mga pamangkin ko.
Ah,
Ayun na si Dante na eh, nasa Australia.
nagtatari rin.
Oo, bata pa yun, mga bata yan.
Ah,
Eh, paano hindi matututo yan? Eh, doon sa farm namin doon sa Talisay, bibili ng kanya-kanyang manok niya, sila-sila nagtatari.
ah, katuwa.
Matutulo. At saka oo.
Masaya nun eh, no? Masaya nun.
Oo, kami-kami lang.
Saka ang derby nun, pagka sinabing 5 cock, tuloy-tuloy, no? Walang elimination, no?
Oo, wala.
Puyatan, no? Masaya nun.
Wala na. Natitikman ko nga yung nagkwento sa kung anong araw. Biro mo, pan 280 yata kami na bago matari. Yan sa Patero.
Ah, sa Pateros, oo.
Oo.
Bago na Pateros, lugar.
Merong kung anong araw.
Hindi, lugar ni ano yan eh, lugar ni Dr. Boy Tuason, ni Dr.
Reyes.
Boy Tuason, no?
Eh,
Oo.
si Reyes ang nangumbida sa amin nung araw.
Taga dyan si Dr. Boy Tuason, yung Chica Babe. Dati madalas ko nakakalaban dito sa kay Pepe, sa tulay. Yan, yan.
Eh, yung araw rin.
Magkakasabay yan, eh, no? May Pepe, may tulay pa no, kay Ma'am Pepe, no?
Oo.
Masaya, no? O sige, paalam ka na naman, Carding, sa mga kaibigan mo. Batiin mo yung mga kaibigan mo, yung mga anak mo. Sige na, batiin mo na, mga kaibigan mo. Sige na.
Sino magpapanong
Eh, mga anak mo, batiin mo dyan. Shout out sila Benny. Mga apo mo, mga kaibigan mo buhay pa, oh.
mga apo ko?
Sige.
Sa mga apo ko nasa Germany, si Charmel Mabasa,
Ah, bati. Ah.
si Dante na nasa Australia, Dante Silverio.
Ah, Silver, oh.
Oh, maraming, meron pa, oh, meron akong apo pa sa Canada, si Stacy.
Okay, shout out. Sino pa? Canada, oh nga pala, oh. Ah.
Na mga lahi namin na nagkahiwa-hiwalay na nga ang buhay niya.
Ah, kanya-kanyang buhay na eh, no? Ako, shout out ko lahat ng mga sabungero ng Sampaloc, Mandaluyong, San Juan, kita-kita tayo sa final sa Manila Arena. Sa mga si Dr. Bams Publico, shout out ko kayo. Si Batsy Brett Bonoan, shout out ko kayo. Si Ben Rellano, si Topits Domingo, si Baby Gabino ng Bacolod, si Fred Abalos ng Murcia, Bacolod. Yung mga kaibigan ko sa La Union.
Sa Laoag.
Sa La Oh, sa Laoag, sa Laoag. Oh, sa Laoag. Mga kaibigan ko sa La Union na breeder, sila Joseph Calgada, ayan, ng JB2 Game Farm, si Attorney Abel Almario. Mababait kong kaibigan na breeder, napakagaling na breeder. Saka si Jeremy Susi, shoutout ko kayo, Mike Uyeg ng Baguio. Si Hado Mike Teng ng Bataan. Shoutout ko kayo. Saka yung iba, susunod na lang, nakalimutan ko. Suportahan natin lahat ng bahay ampunan, mga brad. Kawawa naman yung mga bata, malaking walang magulang. Kung may sobra tayo, tulungan natin. Saka yung mga bahay na matatanda. Magtanim tayo na magtanim ng puno, tayo magputol ng puno, at ang basura natin, maging disiplinado tayo. Okay? I'll see you guys again. Peace and love. O, Mang Carding, magbabay ka na sa kanila.
Bye.
Okay.